Ito po, ito naman po kayo pagpapatuloy ng aming pagkandak ng Kalye Survey sa Barangay Caniogan. Ayon sa mga nag-request po nito, ano po. At still, dalawa pa rin po ang maglalaban, si Miss Sara Discaya at si Incumbent Mayor Vico Sotto. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, don't forget to like, share, comment, and subscribe po sa aming mga munting channel. And bro, palagay ko, diretso na tayo sa video.
Video! Ayan, bro, go! Ito, papakita ko po muna sa inyo itong pagkakandakan namin ng Kalye Survey dito sa Dr. Sixto Avenue, Pasig City. Ayan, at tingnan nyo naman ang sitwasyon dito sa sandaling ito.
At ito na po. Bro, anong street nga to? Kuya, anong street to?
Pag-asa. Ayan, Pag-asa Street at Golden Caniogan.
Pag-asa Street. Okay.
Adyo. Okay, game.
Okay, diretso na po kami sa aming mga ano pa, Rapido Kalye Survey.
Sa, sir, ito to, bro.
Ito po, mga kaibigan.
Ginamano.
Bro, walang galang na. Kami yung mga kawawang cowboy vloggers, ano? Ito yung tanong namin dito, Mayor ng Pasig. Sino yung napupusuan mo dito sa dalawa?
Sir po, sir.
Vico, Sara.
Dalawa lang yan.
Sara na lang po. Sino po?
Ha? Sara Discaya.
Sara, okay.
Ayan, doon tayo lang, ano.
Bo, ang lakas ng music.
Doon.
Oh, ayan, oh, nakapiret ako nung ano.
Ayan, nandito, dito naman kay sir. Sir, good afternoon po.
Sir, mawalang galang na. Tuloy na kami.
Ang kapitong lalaki.
Ito. Pili ka.
Butante ka ba, sir? Pasig.
Vico, Sara. Hindi ka taga rito, okay.
Ay, hindi ka Pasig.
Ito.
Ma'am, good afternoon po.
Ate, mawalang galang na po. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Maglalambing lang po kami.
Ito po, pili lang po kayo dito, Mayor ng Pasig. Vico, Sara.
Vico, Sara, for mayor.
Wala po kaming pipiliin.
Walang pipiliin.
<laughs> Talaga?
Kayo, ate.
Bakit po?
Bahala na po kung ano yung sulat namin sa ano.
Ah, bahala na.
Balota ikaw, ate.
Ikaw, ate, may bahala na rin daw
Bahala na po. Okay, thank you.
Mahirap po magsabi.
pala.
Ha?
Mahirap daw magsabi.
Mahirap po magsabi.
Ayan, nahihirapan sila magsabi.
Okay, sige. Thank you, thank you po, thank you.
Ayan. Doon tayo ba sa hindi nahihirapan magsabi? Ayan, ito mga maganda to.
Ito mga estudyante, Pasig kayo, mga Pasigueño. Ay, hindi.
Pasig?
Okay, thank you.
Ay, wala. Hindi taga Pasig. Hello, hello!
Ate, walang galang na po. Kalye Survey, Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ate, Basta ba no? One word lang, ate. Good afternoon po, ate, ha.
Sino po yung napupusuan? Vico, Sara.
Vico, Sara lang naman.
Okay, request po ito ng mga taga-Caniogan sa amin. Kaya nag-vlog po kami. Ate, matanong lang namin, bakit po si Mayor Vico?
Wala ka nang pagbabago dyan. Eh, paano kung si Sara naman mag-offer? Wala ka na talagang pagbabago dyan, te.
Vico po talaga?
Ma'am, hello.
<laughs> Ate, thank you ha.
Vico ba talaga siya?
<laughs> Vico, Vico.
Ha? Parang hindi nagsalita yata. Parang hindi nagsalita, bro, eh.
Ate, mawalang galang na po. Kalye Survey. Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Ate, good afternoon po. May gusto bro lang po kami ng konting oras. Ano po?
Wala po, wala. Okay.
Wala, puro wala ng Caniogan. Oh, nag-request po kayo dito sa Caniogan. Ay, wala raw po silang iboboto rito. Paano na yan?
Sir, mawalang galang na. Pasigin niyo po.
Ayan.
Kalye Survey lang po ito. Request ito ng mga Caniogan.
Ay, sir, kami po yung mga disenteng vlogger.
Sino po yung napupusuan nyo? Vico, Sara.
Ito.
Siyempre, dati.
Sino po?
Sino po?
Biko pa rin.
Ikaw.
Vico pa rin, ikaw.
Vico pa rin.
Okay, thank you, thank you.
Ayan, thank you po.
Ikaw, sir, bago magmotor, Vico, Sara. Vico. Okay, thank you, thank you, bro.
Vico pa rin. Thank you, sir, ha. Ingat, ingat, sir, pag bumotor.
Ate, ikaw. Vico, Sara, Mayor ng Pasig.
Ate, nag-istorbo lang kami. Lambing lang.
Ah, <laughs> ayun.
Ayaw, ay si sir.
Ayaw.
Nakabarong pa si sir.
Oo.
Yun dapat ang magandang tanongin, yung mga ganong ano eh. Yan, dire-diretso lang po tayo rito.
Okay, Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan mo? Vico, okay, thank you, thank you.
Vico sa Vico Sotto, ayan. Ayan, sir.
Mga botante na, Pasigueña.
Hello, hello.
Ate, mawalang galang na po, Mayor po ng Pasig. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Ate, sa Kalye Survey lang po kami.
Request po ito ng mga taga-Caniogan. Kaya kami nag-vlog dito ngayon.
Sino kuya?
Ah, si Sara.
Sara.
Sara or Vico?
Sino po?
Sino po?
Natin yan.
Eh kayo po, kayo po.
Ah, ako ba?
Opo.
Ah, survey ba ng ano yan?
Opo.
Kalye Survey.
Ah, ito nga naman pagdating ng araw eh.
Hindi,
Sinabi yung isa,
Oo.
wala bang ganon?
Wala po, wala po. Ano po ito sa aming mga channel po ito? Kaya lang, nirequest ng mga taga-Caniogan, oo.
wala po yan, YouTube channel to.
Ah, YouTube channel kasi
Opo. Sino po kayo dito?
mahirap na pagka nagdito tayo.
Wala pong hirap nito, sir.
Wala pong hirap po ito. Dalawa lang po yung magpupunta.
Sa Manila, nag-highway survey din kami.
Oo.
Kaya nga eh, baka sabihin eh, ay bakit Vico, tapos yung isa Sara.
Pati senador. Ay, wala naman personalan yan.
Ay, wala pong ganun, oo.
Pagdating dito, ganun na pala eh, oh.
Wala naman.
Oh, wala po kayo?
Hindi, ako Vico talaga ako kahit anong mangyari.
Okay, Vico. Okay, thank you, sir. Ikaw, sir.
Ah, thank you, sir, ha, sa abala.
Wala ka? Pero Pasigueño ka? Okay, thank you, thank you. Pero ano ka neutral mo? Okay, thank you, sir. Thank you po, thank you.
Wala ka, sir.
Okay, kailangan mo na imik.
Ah, kailangan daw manahimik itong isang to.
Okay lang, tanungin. Mayor ng
Thank you po, thank you po.
Atondo, okay. Ma'am, ikaw, okay lang po ba?
Tondo pala, sir, eh.
Mayor, Kalye Survey po ito.
Yorme o sa SB?
Mayor ng Pasig.
Ate, good afternoon.
Mayor ng Pasig po, Vico, Sara. Okay, thank you, thank you.
Vico. Ayan, ito.
Okay, ano natin? Okay. Okay. Thank you, sir. Ayun lang kayo, sino ng mga butante dyan?
Hello, ang ganda.
Wala pa, wala pa. Okay, thank you.
Hindi, mga bata, mga dalaga. Ayan.
Sir, mawalang galang na, Kalye Survey. Mayor po ng Pasig.
Hello, sir.
Vico, Sara.
Vico Sara lang naman.
Sino po yung napupusuan nyo dito?
May isang istorbo, sir, ha? Vico.
Vico, ikaw, sir, sir.
Kapo, sir.
Sino po? Vico, okay, thank you, thank you.
Vico rin, si sir nakatayo. Ayan. Salamat po ng marami.
Butante na. Butante ka na, hindi pa. Okay, sino yung napupusuan mo? Vico, Sara.
Ah, sino dyan, sir? Vico Sara lang. Vico pa rin.
Vico.
Thank you, thank you.
Ikaw, sir, kuya. Mawalang galang na po.
Ay, ikaw naman, sir. Sara, Vico.
Vico. Okay, thank you.
Vico, thank you po, kuya.
Ito, dito. Lusubin natin si sir.
Ayan.
Sir, mawalang galang na. Kalye Survey ko. Vico, Sara.
Sir, galambing lang kami.
Vico po. Vico. Okay, tinatanong namin.
Vico pa rin.
Bakit si incumbent Mayor Vico Sotto? Ah.
Ah, wala na.
Oo. Oo. Bakit? Okay lang ba sa Vico?
O, sabi ko, kayo, sir.
Okay, thank you.
Ah, ano to?
Ito, Vico rin, no?
Thank you, thank you. Mamaya, pasa na naman sa kabila, bro. Hello, hello, sir. Baka pwede naman maglambing ng pirasong oras.
Ate, walang galang na. Vico, Sara.
Ayan, ate, sino dyan?
Vico pa rin.
Oh, okay. Thank you, thank you, thank you.
Ayan. Salamat ate. Kuya, baka naman pwede maka-albor na isang words lang.
May iba na lang po.
Sa iba na lang.
Okay.
Ito, sa iba na lang daw.
Ma'am, mga botante na po kayo sa Pasigueña.
Hello, madam. Ang ganda. Baka naman pwede makahingi ng words.
Pasigueña po. Sino po yung napupusuan nyo dito? Vico, Sara.
Gaboto niyo dyan.
Biko po.
Vico, ikaw ganda.
Ikaw, ate.
Biko.
Vico pa rin. Thank you po.
Ate, in fairness, ang ganda po ng pilik na niyo.
Ito, ma'am, ganda. Baka naman.
Yes.
Hi, sir. Good afternoon po, sir. Paano naman, sir? Sino po bang pagkatiwala mo rito kung boto ka? Vico, Sara lang. Sino dyan? Sino?
Hindi, pareho lang yan. Vico, Sara.
Vico, Sara. Vico pa rin. Tingin, bro. Kaya, sir, ah. Southbound bound muna tayo, bro. Para,
Tanungin mo nga yan, bro, kung Pasigueña. Ma'am, ito.
ayan, ito, mga ma'am ganda. Ma'am, mga botante na po kayo?
Mga estudyante, mga botante na, hindi pa.
Ay, hindi pa eh. Hindi pa raw eh.
Ikaw.
Maganda sana nila yung survey. Hello po, mga botante na po kayo, ma'am?
Botante na, Vico, Sara.
Vico!
Vico, okay.
Vico pa rin! <laughs>
<laughs>
Ito, natanong natin to eh. Ay, ito, hindi pa.
Ma'am, walang galang na po.
Hello, ma'am, ganda ah. Good afternoon po.
Okay lang po bang tanungin? Botante na po. At saka Pasigueña. Ito po, sino po yung napupusuan nyo dito? Vico, ikaw ma'am.
Vico! Ayan.
Ikaw po, ikaw. Okay lang po ba?
Ikaw, sir. Sir, kayo.
Hindi pa sumasagot si ma'am na isa eh.
Vico pa rin, sir.
Vico ka? Ikaw.
Pwede po matanong kung ano pong YouTube account niyo po?
Vico. Ah, okay.
Ayan, ayan. Ito. Ayan. La Suerte TV.
Sir.
Ito ate ako.
Thank you, ma'am, ha.
Ay, thank you po.
Okay.
La Suerte TV, ah.
Kami po yung sa ano, sa PLP po, yung nananakbo pong <laughs> nursing student.
Ah, opo. May nag-request kasi sa amin, ma'am, nito, na dito raw kami mag-vlog.
Para mapanood mo yung
Caniogan. Thank you, ma'am, ha. La Suerte TV. Thank you, ma'am.
channel, ano? So, thank you very much.
Ayan, ayan. Appreciate, appreciated.
Thank you, sir. Thank you.
Ito, ma'am ganda, ah. Hello po. Good afternoon. Sino po buboto niyo rito kung kayo buboto?
Si Dixon.
Vico, kayo po.
Biko po.
Vico pa rin, bro.
Ikaw, ate.
Ikaw, ma'am ganda.
Biko din po.
Vico rin, bro.
Ito na, para mapanood.
<laughs> Thank you, thank you. Kayo kaya, ano kayo?
Okay, thank you.
Pasig ba kayo?
Oh, Pasig.
Sir, mawalang galang na po.
Oh, sino ang rito?
Siyempre, Vico.
Siyempre, Vico pa rin.
Oh.
Sige, sir.
Thank you.
<laughs> Ay, ito kaya si Sir. Good afternoon, sir. Pastor po nun. Taga Pasig ka?
Batang Pasig.
Sino buboto mo rito kung buboto ka?
Pero may nagawa.
Sino?
Sino po?
Ano po?
Okay.
Sino po?
Ate, butante ka na.
Sino, sir? Sorry?
Tabago. Ikaw, sir, butante ka na.
Si...
Tabago.
Ah, Sarah.
Ikaw, pipiliin ko ngayon. Sino po yung napupusuan nyo?
Ayan, tingin sir.
Mayor ng Pasig. Vico, okay, thank you.
Vico, ikaw ma'am, Vico rin? Ah, ayan, Vico. Ayan, tingin po. Dito naman tayo, bro. Ay, sa mga estudyante, mga ano to?
Okay lang, mga estudyante.
Hello!
Lakad lang kami. Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan?
Ate!
Siyempre, Vico.
Vico!
Okay, ikaw, sir.
Oh, sir!
Vico, Vico.
Vico pa rin.
Okay, ikaw, ma'am.
Ah, wala. Ikaw, ma'am.
Para mapanood niyo po yung ano, yung interview sa inyo, ano?
Ay po, ma'am.
Scholar tayo ni Vico eh.
Ah, okay, okay.
Kayo po, ma'am.
<laughs> Scholar pala ni Vico.
Vico rin kayo?
Vico o Sara?
Ito na mga estudyante.
Vico, Sara. Vico pa rin, bro. Ayan. Ito daw, eh. Dito lang tayo, bro.
Ate, mayor ng Pasig, Vico Sara.
Ayaw, bro, eh. Dito, dito.
Ito ma'am, oh.
Ito, mga maganda.
Isang tanong lang po, mayor po ng Pasig.
Vico, Sara. Vico.
Ito.
Ah, ito, maganda kayo.
Vico po kami.
Para po sa score, Vico, Vico.
Vico.
Si ma'am, hindi pa sumasagot.
Vico. Ma'am.
Vico Sotto. Vico.
Okay.
Vico, apat sila, puro Vico. Thank you po.
Thank you po, thank you, thank you.
Ayan.
Sino po?
Sino po, ma'am?
Vico.
Vico? Thank you po.
Sir, mayor po ng Pasig. Wala pa.
Sino, sir?
Ito mga butante na.
Ah, hindi pa.
Sabihin 70 pa lang.
Hindi, butante na yun. Ayaw lang bumoto yata eh.
Ayaw lang. Sir, mawalang galang na po.
Yan.
Okay lang po ba?
Sir, magandang hapon po. Bago mag-rides, sir, rides.
Okay. Thank you, thank you po, thank you. Sir, okay lang po ba? Tanungin, mayor po ng Pasig.
Hindi ako taga dito, sir.
Ay, hindi taga rito.
Okay, thank you, sir.
Sige, sir. Sorry, sorry. <laughs> Ayan, bro. Lakas ng sounds.
Okay, basa natin, sir. Mawalang galang na, mayor po ng Pasig. Vico Sara. Mayor ng Pasig, Vico Sara.
Bumoto ka, sir. Butante ka.
Pili lang kayo. Okay, thank you.
Vico pa rin.
Ikaw, sir, mayor po ng Pasig.
Thank you, sir.
Vico, okay.
Vico pa rin. Ayan, tingnan po. O, dito si Ma'am Ganda. Ma'am Ganda. Picture mo noon, ma'am.
Mayor po ng Pasig, Vico Sara.
Vico Sara lang po. Sino?
Sino po?
Ay, hindi po kami nag-ay dito eh.
Ay, siyempre sa amo ko, kay Ma'am Sara.
Ikaw, sir. Ma'am Sara.
Oo, okay.
Kaya po.
Walang galang na, sir.
Ay, hindi po kami taga dito eh.
Ay, hindi taga rito. Sorry, sorry.
Wala pa, wala pa. Wala, okay.
Ayan. Ito si nanay.
Nanay, mayor po ng Pasig. Wala pa.
Wala pa rin eh.
Kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig.
Ayan, kuya, baka naman.
Vico Sara.
Vico Sara lang.
Ah, hindi mo kilala.
Hindi kilala si Vico.
Okay. Vico, Vico. Okay, thank you, thank you.
Ayan, Vico, sir. Ayan, Vico. Hindi kilala si Vico? Hindi kilala niya si Vico?
Oh, Vico. Yung bang ano po?
Pero hindi niya kilala?
Hindi, nag-V. Nag-V siya. Yung ano po, yung pangalawang video, copyright yun bro.
Ah, ganun?
Sir, mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig. Kalye Survey. Vico Sara.
Sir, sir.
Siyempre, idol. Vico.
Sir, Vico.
Ikaw, kuya. Vico. Ikaw.
Vico.
Vico. Ikaw, sir.
Vico pa rin, bro.
Ah, hindi ka taga rito. Okay, thank you.
Ayan.
Thank you, thank you.
South, southbound. Kuya, kayo po. Baka naman. Estorbo.
Mayor po ng Pasig.
Vico Sara.
Vico Sara. Ayaw mo? Ah, Vico.
Vico.
Mga butante na?
Ayan, sir. Vico Sara.
Mayor ng Pasig. Ikaw, sir.
Ah, Joe.
Vico.
Vico.
Butante na? Mayor po ng Pasig. Vico.
Vico.
Let's go, Vico.
Oh, let's go Vico, bro.
Walang galang na. Mayor po ng Pasig. Vico.
Vico pa rin si sir.
Vico, okay, thank you, thank you.
Ah, Vico rin, sir. Thank you, sir. Ha? Yan. Puro Vico.
Ate.
Butante ka na, hindi pa? Hindi pa. Ikaw, butante ka na? Mayor po ng Pasig.
Ayan po. Sino dyan, sir? Aminin mo na.
Vico po. Vico.
Vico pa rin, bro.
Ikaw, sir.
Hi, kuya. Good afternoon po. Vico, Sara.
Kayo dyan, mga butante na. Tanong lang, simple lang, oh.
Mayor for mayor.
Mayor ng Pasig.
Ayan, Vico. Ayan, bro.
Ikaw.
Vico. O, kuya, ala. Yan.
Hindi.
Ay, Vico pa rin, bro.
Thank you, sir.
<laughs> Tagal lang isip ni kuya, sir. Bro, eh. Ay, ito, sir. Kuya. Good afternoon po, kuya. Paistorbo naman kami, kuya. Nagkakaldak na kami kali survey. Kung kayo po buboto, sino po sa dalawang buboto mo dyan? Vico Sotto pa rin. Okay, thank you po, kuya. Ayan. Dito naman, sa mga binata. Butante na kayo ng Pasig. Ikaw, sir. Ay, hindi pa rin. Hindi pa, bro, hindi pa rin buto eh. Ayan, dito tayo, diretso tayo rito, bro.
Kayo, butante na ba itong dalawa?
Ayaw pa, wala pa raw.
Wala pa, 17 pa lang.
Ay, ito. Pasig ka, sir? O, sino ang buboto mo rito kung buboto ka? Sara, Vico?
Butante na kayo?
Vico. Ikaw, sir.
Butante na, hindi pa.
Vico, Sara.
Ikaw, ma'am, butante.
Ay, hindi pa.
Biko ako, Biko. Biko, Biko, Biko.
Oh, Vico siya.
Butante na, ma'am.
Ayaw, bro eh.
Butante na, hindi pa. Butante na. Mayor ng Pasig. Vico, okay, thank you.
Vico Sotto.
Ikaw, sir, butante na? Hindi pa.
Hindi pa, bro eh.
Butante ka na?
Ah, sir.
Hindi pa. Okay.
Tambak dito yung ano. Yan.
Butante na kayo.
Hello, hello.
Okay lang tanungin, mayor ng Pasig, sino yung napupusuan niyo?
Ma'am.
Biko.
Vico Sotto. Vico.
Vico Sotto.
Bakit ito tatanungin natin? Scholar ba kayo ni Vico? Hindi.
Hindi. Teacher
Hindi.
At teacher kayo, pero bakit si
po kami.
Ah, teacher.
incumbent Mayor Vico Sotto?
Kasi maganda yung ano niya eh, yung credentials niya, tapos yung pamamalakad niya ever since na naging mayor siya ng Pasig.
Ano siya? Pantatlong term na niya yun.
Pang tatlong term niya na. At saka obvious naman,
So ever since, ibig sabihin, from the very start hanggang ngayon, maganda.
yung cellphone niya nga, di niya nga mapalitan eh, mangungurakot pa.
Okay, hindi rin siya marunong mag-ano sa mga live, kaya yun.
Ah, sige.
Kami,
Para mapanood.
Hindi na kayo magbabago niyan. Ay, paano kung si Sara naman nag-offer ng...
hindi. Hindi ko siya kilala.
Ay, hindi niya kilala. <laughs> Wala na, hindi ko nagpapatuloy. Hindi kilala, bro. Eh. Thank you, ma'am, ha.
Okay, sige. Okay.
Appreciate sa oras po.
Thank you, thank you, thank you.
Mga teacher po yan. Natinanong namin. Thank you po. Hindi kilala talaga, bro. Paano na yan?
Okay, dito na tayo sa mga kuya.
Hello, hello.
Walang gala na po sa inyong tatlo.
Ito.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ito po. Magkakandak lang kami ng Kalye Survey.
Ikaw. Ikaw, kuya.
Vico.
Number one, Vico.
Number one, ikaw, kuya.
Number 1, Vico. Kayo, kuya.
Vico yan.
Vico.
Okay, thank you. Ito, meron pa natitirang isa para mapanood yung interview sa inyo, ha?
Ayan. Bakit? Ay, kung si Sara po, nag-offer naman sa inyo ng monthly bigas sa manok, ano nang gagawin nyo?
Sa YouTube.
Vico pa rin ba kayo?
Vico!
Vico pa rin, bro. Tara, okay.
Oh, Vico pa rin. Okay, thank you, thank you.
<laughs> Appreciated.
Solid, solid.
Thank you po.
Thank you, thank you.
<laughs> Ay, dito, dito.
Sir, butante ka na?
Hello, sir!
Hindi pa, hindi pa.
Ay, ito. Sir, baka pwede makapaglambing ng one word dyan. Taga Pasig ka ba?
Hindi ako taga-Pasig.
Okay.
Ayun lang ang problema dyan.
Caloocan ako eh.
Oo. Oo. Trillanes o malapitan?
Malapitan pa rin.
Ah, malapitan pa rin. <laughs> O, yan ha. Libre si Kalye Survey dito. Ayan.
Kuya, mawalang galang na po.
Ay, sir. Magandang hapon po.
Kalye survey lamang po ito. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ayun na, sir, sa istorbo, sir. Kami po yung magkakantak ng Kalye Survey.
May nag-request po kasi mga taga ano Caniogan, mag-kalye survey daw kami dito.
Ayon. Yan.
Sino ba gusto niya?
Ay, ano po?
Ano ang gusto ko rito? Si ano?
<laughs> Ano po ako eh, Quezon City, tapos Pasay siya.
Vic Sotto ang gusto namin eh.
Tinatanong pa ba yan?
Tinatanong mo ba, sino ba talaga yan?
Ha?
Bulong mo sa amin lang, sir.
Alam mo naman yung
<laughs>
<laughs> Para sa score lang, sir. Para sa score.
Score lang kasi.
Para mabalid.
Sotto tayo.
Vic Sotto, thank you po.
Ah, so. Okay. Thank you, sir. Ha? Thank you, thank you.
<laughs> Thank you po, kuya. Istorbo, kuya. Appreciated. Ayan, ito po.
Ito. Butante ka na? Hindi ka pa butante?
Ayan, ito yung binatat dalaga.
Ah, binatat talaga.
Ma'am.
Butante na? Because.
Biko. Biko. Biko pa rin.
Biko, okay. Thank you, thank you.
Ayan, bro. Puro Biko na yung Ay, hindi pa, bro.
Ma'am, mga butante na kayo? Hindi pa. So, ibig sabihin 17 pa lang. Butante na?
Sir,
Butante na? Mayor ng Pasig?
Wala pa, di pa
Wala pa, okay.
ay, wala pa, hindi pa butante.
Kayo? Wala pa, wala pa.
Wala pa rin eh. Ayan. Yan, bro, tariwa pa, bro.
Ha?
Ayan, oh.
Hindi, tapos na tayo dito kayo, ma'am. Para mapanood yun.
Galing!
Ma'am, ito, baka butante na po kayo, madam?
Oh, we're not botante yet.
Butante na kayo?
Not yet. Not yet.
So meaning you are only 17 now.
Ah, so this minor.
18, 18, going, 17 going. Okay.
Not yet voters.
Okay. Ma'am, thank you po.
Okay, here.
Thank you, ma'am.
Thank you po, ma'am.
Ma'am, Kalye Survey, Mayor po ng Pasig.
Ma'am, ano lang kami? Naglalambing lang kami ng one word. Tinan mo, tinan mo mga mukha. Oh, ayan, oh, kita mo yan.
<laughs> Sino, sino?
Sino dyan?
Ano po gusto mo dyan?
Sino dyan?
Vico, Sara. Yung totoo.
Aminin mo na.
Vico?
Biko! Ayan, teka po, padaw.
Para mapanood yung interview sa'yo.
Ayan, uy, kuya, kuya. Oh, wala, walang madali si kuya bro eh.
Ate, butante na kayo pareho? Okay lang, tanungin. Mayor ng Pasig po, sino po napupusuan niyo?
Pasig. Sino dyan? Aminin niyo na ate.
Vico po. Vico. Ikaw, ate.
Biko, kayo mama ang ganda. Biko pa rin.
Ito, ate, para mapanood yung interview sa inyo.
Thank you po. Ayan, dito naman tayo.
YouTube ako sa YouTube. Ikaw, ma'am.
Mga ma'am ganda, pa-istorbo naman kami ng ano lang, kakali-survey lang po kami.
Vico. Mga butante na? Tapos na?
Kung kayo buboto, sino kaya buboto rito?
Oh, hindi pa butante. Okay, thank you.
Yan, aminin niyo dyan. Sino?
Vico, Sara. Vico, ikaw, ate. Ikaw, ma'am. Vico lang.
Biko po. Tatlo kayo, puro Biko?
Ito po, para mapanood nyo. Search po sa YouTube.
Ayan.
Isang kasama ko sila, Swerte TV.
Ano, Sir TV, ah.
Okay.
Ay, ito, sa akin, ah.
Ikaw. Ikaw, butante na, hindi pa.
Puro kay Biko. Hindi kayo bago dyan, ah. Sige, thank you po.
Tara, bro.
Dito, bro, dito, bro. Ayan, dito naman. Wala ba?
Bro, dito tayo.
Ay, ang pulis, hindi pwedeng pulis, eh.
Ma'am, okay lang po ba? Mga butante na po kayo. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Biko!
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 Ayan, Biko, tatlong Biko!
Biko, Biko.
Ayan. Thank you po.
Thank you, thank you.
Huwag yung police, baka maano sa ano.
Ate, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig. Sino po yung napupusuan mo?
Biko po.
Biko.
Biko pa rin, bro.
Ate, oh, para mapanood yung interview sa'yo, ha?
Sure ka na bang Biko?
Sa YouTube, La Suerte TV.
Ayan. Wala ka na kasama dyan, te? Baka may Biko pa dyan. Pakain mo na sa amin kasi gutom na kami.
Hungry na kami. <laughs> Ito po, mga kaibigan.
<laughs>
Bro, nasa ano tayo, no? Northbound, ano? Southbound.
South tayo.
South tayo, oh.
Oh, mamaya north tayo. Hello, hello!
Kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig.
Ha? Biko.
Oh.
Biko! Ito, dalawang ganda. Tapos na yan eh. Ay, mga estudyante.
Tapos na po. Tapos na dito. Mga butante?
Hindi, mga natapos namin yan.
Hindi. Mga butante, hindi. Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa. So, bata pa.
Ah.
Kuya, mawalang galang na po. Mayor po.
Ikaw, kuya, butante ka, di ba?
Siyempre. Okay, ma'am.
Sino po?
Sinabi ko na, sinabi ko na.
Ah, sinabi, Biko. Oh.
Biko, okay. Thank you, thank you po.
Kuya, Biko rin kayo? Thank you po. Ah.
Kuya, mawalang galang na.
Ito tayo.
Tawag po dito ay Kalye Survey. Request ng mga taga-Caniogan.
Ayan, kuya. Sino dyan?
Vico Sara.
Tinan mo mga mukha. Oh. Sino dyan pagkakatiwala mo? Tinan mo mga mukha nila.
Wala pa po.
Wala pa eh.
Okay, sige.
Ay, wala pa si kuya. Paano na yan?
Ikaw kuya.
Kuya, kuya, baka meron ka na dyan.
Mayor po ng Pasig. Biko, Biko.
Ah, Biko to, bro. Tingnan, kuya.
Bro, salubungin natin ito. Ito.
Yan, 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 yan.
Kayo.
Hello, hello, mga sir, mga ma'am.
Walang galang na po. Mayor po ng Pasig.
Ano po yan?
Ah, are you Filipino, sir?
Mayor ng Pasig, sino po yung napupusuan? Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Are you Filipino? Are you Filipino?
Para sa akin,
Ah, are you Filipino? You're butante here?
Ah, Filipino. Ah, Biko pa rin.
No, no, no. Vico Sotto, ikaw, sir.
pwede ba isama natin dito yan?
Ayan.
O, dali na, ayan o, bigay mo rin sa
<laughs> Ayan, ito, Vico Sotto.
Baka gusto niyang ano, mag-try sa gym namin.
O, mamigay kayo ng flyer.
Duterte.
Ay po, kayo po,
Mamigay kami ng flyer.
Sabi ko na si Duterte.
Biko. Ah, Duterte pala to. Paano na yan, bro?
Kababayan ko Bicolano.
Duterte.
Sir, mawalang galang na, sir.
Ma'am, kayo po, Biko, Biko Sara.
Biko.
Biko, ayan, dalawa sila, bro.
Oh, Biko, Biko, Biko.
<laughs>
Mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig. Request po ito ng mga taga-Caniogan.
Hello po, kuya.
Kaya nagbablog kami.
Magpapaano kami.
Sir, wala pa. Ikaw, sir, meron na po kayo?
Wala. Ayaw si sir.
Wala pa rin. Ikaw, sir, meron.
Wala rin.
Wala pa.
Wala.
Next month na po, ha, May 12.
Thank you, thank you po. Wala sila talagang bubuto. Paano na yan?
Wala pa.
Ala.
Ikaw po, kuya. Wala pa.
Wala na naman. No? Paano na yan? Nag-request dito, mga wala silang ibubuto sa inyo. Paano na to?
Kuya, mayor ng Pasig.
Ayan.
Ano, sino? Ate, ate, dalawa.
Wala rin, oh. Ala, walang ibubuto sa inyo. Paano kaya kayo nito?
Ito si ate.
Ate!
Biko rin, oh.
Beko, dalawa bro.
Dito tayo, dito tayo.
Ito.
Sir, request po ito ng mga taga-Caniogan.
Hello, sir, ma'am. Good afternoon po, ano?
Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Magtataong galang muna kami. Yan.
Sabihin niyo po para valid yung score.
Ma'am ganda. Sino dito?
Biko!
Ikaw, kuya.
Biko.
<laughs> Biko po kami.
Si ma'am, Biko rin.
Biko, Biko, ikaw ate. Biko.
Kayo po, dalawa.
Kayo daw po.
Biko rin po kayo?
Biko, Biko.
Biko pa rin.
Thank you po. Ayan, apat, puro Biko.
Ito ate, pakibigay po sa kanila para mapanood yung interview sa inyo po ano.
Thank you po, ma'am ganda. Buti si ma'am ganda. Ang ganda ng smile.
Ano po, tatlo pa po.
Ma'am, kayo rin Biko, di ba? Oo, oh, ganda rin ng smile.
Okay, thank you po, thank you, thank you.
Basta bubuto kay Biko, mga maganda smile eh.
Ito si ate.
Yan, dito pa rin. Yes! Hello! Sir! Baka naman. Biko Sara.
Ha? Mayor ng Pasig.
Sir, mayor ng Pasig.
Oh, Biko Biko raw din bro.
Ha?
Eh kaso mga minor pa yun eh. Ayan si Ate Biko. <laughs> Biko! Oh, see?
Ate, halika, halika. Halika, halika. Ano, halika.
Eh.
Mayor po ng Pasig. Sino po napupusuan?
Oh, babalik kami dyan, northbound. Ma'am, hello. Master ba lang po, ma'am?
Vico, Sara.
Ayan. Huwag niyo.
Vico, okay sir.
Biko! Huwag na kayo mag-isip kung sino nasa puso nyo, sundin nyo.
Para mapanood mo. YouTube ha, YouTube. Ikaw sir, botante na.
Ayan, Biko parehas.
Importante, botante. Ha? Taguig. Taguig, okay.
Ay, taga-Taguig si Sir eh.
Ikaw ma'am, okay lang po ba tanungin?
Pero muntik ng Pasig yung Taguig, di ba?
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan mo?
Ayan, ma'am.
Vico, okay. Tama.
Biko pa rin. Tingnan po, ma'am.
Para mapanood ko yung interview sa inyo, no? Ikaw, tagal ka pa maging botante.
<laughs> Ah, binata.
Pagbalik namin.
Southbound. Muna kami. Para hindi malito yung camera namin. Para papihit-pihit. Ito po, binabaybay namin ang kahabaan ng Pag-asa Street.
Pag-asa.
Ayan. Ito bro, ito bro.
Sir, mawalang galang na, mayor ng Pasig. Sino yung napupusuan mo?
Sino sir? Vico Sotto. Ayan, thank you sir. Ito naman bro. Makasalubong natin. Oy, mga bata pa rito bro.
Mga tigot, mga tigot.
Ayan oh. Bata pa kayo eh. Wala pa kayong boto rito eh. Hello, hello, sir.
Mayor ng Pasig.
Maganda nga po sir.
Ang tanong, Pasigueño, hindi? Pasigueño po kayo? Ito boss, mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Sino po?
Vico, Sara. Sino po? Ikaw, ikaw, ikaw.
Ikaw na, si Vico.
Vico, ikaw.
Vico na lang. Vico din.
Vico rin.
Biko din. Pero taga-Pasig kayo.
Okay, sige, para. Ate, halika. Madali lang. Mayor po ng Pasig.
Ayan, taga-Pasig pala to. Dalawa. Tingin po.
Sino po yung napupusuan mo?
Di ko pa rin.
Vico.
Biko pa rin. Tingin po.
Sir, sir. Mayor ng Pasig.
Ay, sir. Ito, teacher to. Malamang. Biko pa rin.
Po, okay, thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir.
Ikaw.
Uy, wala bro. Uy, muntik nang meron eh.
Oh.
Pero umaandar. Yan.
Dito sa ano?
Ito yung talipapa ng Pag-asa.
Barangay Pag-asa. Kanyugan.
Barangay Caniogan, Pag-asa Street. At talagang dito po namin sasagupain ang mga botante ng Pasig. Ayan. Dire-diretso lang po sa pagsulong ang Pasig. At dire-diretso naman po kaming magkakandak ng Kalye Survey.
Walang galang na po.
Ayan, ito na si Nanay. Nakatagpo na naman Vico Sotto.
Ate, sabihin mo sa mga i-search sa ano ha, sa YouTube.
Ate, bakit nakakusunadahan mo nga pala yung buboto mo?
Vico. Oh. Bakit po si Mayor Vico, ate? Itatype ko yan sa YouTube para ano?
Sure ka na ba dyan?
Oh.
Sure ka na kay Vico?
Itatype sa YouTube para mapanood mo, ha?
Paano kung si Sara magbigay sa'yo ng ano?
Ko alam asawa ko na lang.
Ito po. May tanong.
Paano kung si ang kalaban naman ni Vico, bigyan ka sa sakong bigas sa isang kilong manok buwan? Kanino ka na ngayon?
Sino yung boboto mo?
Kanino ka na?
Kanino ka na?
Pangalan ko, Edna Bitoy.
Ayun lang. Oh, thank you po.
Ah, yun, si ate.
Ate, kayo naman po. Ano naman?
Vico, Sara.
Biko!
Okay, thank you, thank you.
Oh, Biko pa rin bro. Thank you po, thank you po. Biko pa rin talaga bro eh.
Kuya, okay lang po ba?
Talagang hindi.
Isang tanong lang po. Mayor po ng Pasig, tawag ka.
Kuya, maganda nga po, kuya.
Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Sino dyan?
Biko.
Biko siyempre bro eh.
Vico!
Ayan oh, meron pa.
<laughs> Dito na tayo, bro.
Yes!
Tara, tara.
Ayan.
Ano bro ha? 24 na tayo.
Dire-diretso na yan bro. Yun lang.
Pwede cut muna, may tatanong lang para hindi kami makapiright. Pakikat muna yung sound.
Kaya, Biko, Sara.
Pakikat muna, sir. Sara. Okay.
Sara, ayan, tingnan po. Tingnan po kuya, akay na.
Ikaw, kayo. Vico, Sara.
Biko, Sara.
Sara, Sara, Sara.
Bulante na kayo.
Thank you, thank you.
Abo.
Ayan, Sara ito. Dalawa kayo, Sara. Ayan, tingin po, tingin po. Ayan, ma'am ganda.
Botante na, ma'am. Di ba?
Ha? Ay, wala po eh. Bigay daw bro, magbibigay. Mamaya, bibigyan natin yan ng 500.
Para sa vlog lang, Mayor ng Pasig. Kalye survey, sino po yung napupusuan nyo?
Sino po?
Mayor Vico, Sara. Ikaw po.
Halo eh.
Ha?
Ano po, sino po?
Para po.
Sara, okay. Thank you, thank you, thank you.
Sara, ayan. Thank you po, ate.
Ate, Mayor Vico, Sara. Kalye survey, Mayor ng Pasig.
For Pasig.
Ano po?
Sino po?
Sino po napupusuan nyo? Okay, thank you, thank you, thank you, ate.
Ay, hindi butante rito. Ito na lang, taga Coca-Cola.
Okay.
Ay, Pasig po kayo, sir?
Okay, sir. Pasig kayo, Pasig. Oh, ikaw.
Oh, Biko, Biko.
Ah, Biko. Ah, sir. Biko pa rin. Ayan.
Dalawang ate. Mayor po ng Pasig.
Ate ganda. Biko, Sara.
Vico.
Biko. Ayan.
Okay, thank you, thank you.
Thank you po. Ito, si ganda pa. Ito si ganda.
Ikaw, sir. Mayor ng Pasig. Vico, Sara.
Ito, sir. Ito yung ma'am ganda.
Ay, ikaw na ba yung tinanong sa akin?
Ma'am, Vico, Sara. For mayor.
Walang galang na po. Ate, okay lang. Mayor po ng Pasig.
Ayaw.
<laughs> Yun, ate.
Kay sir, Vico, Sara.
Biko, laging Biko.
Laging Biko, bro.
Lagi Vico, sir. Okay lang po ba? Mayor ng Pasig.
Sir, good afternoon po.
Suspense!
Ah, <laughs> ayan, Biko, Biko.
<laughs> Thank you, sir. Thank you.
Ay, mga sinyas parang dali na eh.
Ikaw, sir, okay lang. Mayor ng Pasig. Vico, Sara.
Ah, ito po.
Ano po? Sino?
Si, yung mga bossing natin.
Ay, magkano ba dito?
Ma'am, maganda nga po.
Legit, ha?
Sino pong bubuton nyo dito?
Biko!
Biko. Kayo po, ma'am, gandang dalawa.
Biko.
Biko pa rin. Tatlo kayo, puro Biko.
Wala nang trail ah.
Opo, Biko lahat.
Ayan, para nakita ko si Biko.
Biko. Biko.
Para nakita ka, ma'am, sa Rosario.
Kahit taga Taysan po ako.
Ah, ito yung sa Rosario, oh, si ma'am, ganda.
Ate, ate, para mapanood niya sa YouTube. Search niyo po, search niyo po.
Ayan, tingin po, tingin po.
Thank you, thank you. Sir, okay lang po, sir.
Ah, okay na to bro ah. 26 minutes na bro.
Sir, okay lang. Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Ayan, sir. Sino?
Okay.
Biko pa rin. Thank you, sir.
Para mapanood ko sa YouTube.
Ayan, paano to bro?
Oo.
Medyo 26 minutes na.
Okay. Ay, ito na, last na to.
27 na. Ayan.
Mga butante na, Mayor ng Pasig po, Vico, Sara.
Biko!
Ikaw.
Biko, kayo po, Biko, Biko.
Biko!
Ayan, apat.
So, lahat kayo, apat, apat.
Thank you po.
Okay, thank you.
Ayan, ito po. Pinutol na namin ang video namin sa part 1 po ito, no?
Ito na, mga tinatapos yung mga
Ito yung kahabaan ng Pag-asa. Ayan, doon kami nag-umpisa at dito kami sa South.
Barangay Caniogan, Pasig City, ano?
At yung aking kasamang vlogger, yan, si Rodels TV, na nagmangangaw din sa mga sandaling ito. Thank you, thank you po sa patuloy niyong pagsubaybay sa aming Kalye Survey. Appreciated very much to all of you guys. Thank you. Ito po, nagtapos naman kami sa unang video dito sa Barangay Caniogan, Pag-asa Street. At sa nag-request po nito, ito na po, ginawa na po namin ano. At bro, pasok!
Okay, mga kaibigan, mga viewers, kagaya ng sinabi ng aking kaibigan sila sa TV, ako naman po si Rodeles TV, ano, yung po yung score nga niya, antimano automatic, makita niyo po sa kanyang screen. Ako naman po sa ending part ng aking video. Pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Appreciated po sa mga nanonood sa amin sa buong mundo. Ayan, thank you po.